Ayan guys, <laughs> good evening. Ayan, gabi ng aking pag-aalwang dito. Ayan, for today's video, nilagyan ko po ng sandalan yung aking buko. Ayan. Wala. Ano ba ito? Parang yan, ilan na lang, dalawa na lang. Last two.
Right ng video yan. Oh. Kabuti. Kaya lang yung lagari naman ang mga gabi na, naglalagari pa. Umuwi sa akin.
Salamat naman. Natapos din.
Nakita mo yung bata si Samuel
Hmm, bata.
sa Facebook. Para si Tom. May bulaklak sa bunganga.
Ingay mo. Nasaan na? Nasaan na yung ano?
Kaya pwede pa ito niya.
Ano yan? Ano no? Ha? O sige. Anong gagawin ko?
Ma.
Oh. Ayan guys, ginabi na ako. Umayos ka nga, doon ka nga! Gaganan ako yung napapagod tumtom. Umayos ka. Tumtom ako talaga yung natatawa sa iyo. Ayan guys, tapos na. Tapos na paghirap. Hmm, nako.
Ano kaya ganyan na? Ayun, para isang ano na lang. Pwede rin, ano?
Pwede. Pwede yan.
Nagpapandoy.
<laughs>
Sabi sabi mo doon, walang tao doon.
Uy, ang ganda. Walang tao dyan.
Eh, ganyan makipag-usap sa matanda, Tumtom.
Ay, wala pong tao dyan.
<laughs>
Umiiyak ka. Wala pong tao dyan.
Hindi.
Hindi, bata yan.
Sino mother?
Kahit huwag ay matanda sa iyo eh.
Answer.
Wala pong tao dyan.
Ang gumagawa ng bata.
<laughs>
Joke bang? <laughs> Nakaganon ba? Ganon yung gusto ng joke bang? Nakaganon. Paano ako ito? <laughs>
Matanda sa iyo. Ayos ka.
Siguro utang na naman ni Kuya Jenjen.
Nagbibidyo ako, umayos ka dyan.
Pamahingay dyan.
Ay, nako. Ano ba ito?
Ang ganda.
Isang tingin mo na.
YouTube yun, mga.
Tom-tom.
Bakit? Yun. Ayos din.
Nice. Oh, testing nga, umupo ka nga, Sander, dyan. Okay na. Mm-hmm.
Okay na, okay.
Diyan ka lang, host ka nga eh.
Di.
Pwede nang magdagawa si Mama Bang. Ng kahoy. Ang galing eh.
Dito. Palit pwesto.
Yeah.
Pusta.
Ba't tayo mampakulong?
Okay na ba?
Ang ganda.
Ayos na.
Yeah.
Parang hindi na. Tumtom, Diyos ko, tumtom. Nasaan ang martilyo ko? Ba't naiyak tong si Pachuca?
Mangalay na ako. <laughs> Sakit.
Ba't si Joko bang hindi nangangalay?
Hmm, ano masasabi?
Pwede na magkalpintero.
Ayan guys, ayos na. Ayan. Sumandal ka nga anak. Ayan guys, ang aking pinagkaabalan maghapon. <laughs> Yung upuan na inabot na po ako guys ng gabi. <laughs> Ayan. Ayan po yung aking katulong, yung aking anak.
<laughs> Salawi.
<laughs> Ay! Alika! <laughs> Imisin mo na ito, baka mapako ka pa niyan. Ayan. Sige na, imisin mo na yan.
Tulungan mo ako dyan.
Dali. <laughs> Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan, yung aking for, for today's <laughs> video.
Dito pang gatso.
<laughs> Ayan, nagawa ko ng sandalan. Ayan. Kasi pag ako nakaupo din eh, gusto ko yung nakasandal ba ako guys. Ayan. Di ba?
Tama.
Okay naman? Ayan guys. <laughs> Ito ang aking katulong, yung aking bunso. Takot na takot siya makasama. <laughs> Ay, dapat tayo tapos pumarinig ka!
Paulitin ko nga ni.
Ayan, dali. <laughs> Ayan guys, oh, ayan. Tapos na po. Ayan. Salamat po. <laughs> Salamat sa mga viewers ko dyan. Marami po salamat. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Inabot ako ng siyam-siyam din sa paggagawang ari. Pero maganda naman po nga kinalabasan. <laughs> Ayan. Ayan. Thank you po. Bye-bye. God bless. Good evening po sa inyong lahat. Ayan. Marami pong salamat sa mga viewers ko. Ayan yung aking ginawang upuan. Okay po ba ito? Ayan. Marami pong salamat. Bye. God bless.